Tatakbo man kayo, sabihin ninyo wala kayong pera, we will raise the money. Kasi more or less, hindi tulong na under the table. Yung tulong na nagtayo ng mga itong malalaking multinationals. Pwede man ako maghingi na sabihin na paki-sponsor lang ng isang merienda ng kandidato. O kung meron kang malaking budget dyan, maski 50 million, okay na yan. Tumutulo itong yawa na ito. Sino ba may-ari nito? Ito, ihi ng tiki o amoy babae. May second floor siguro ito.